Atin pong simulan ng rito ng pasasalamat, pamamaalam at paglisan para sa naging pagdalaw ng imahin ng Mahal na Birhen ng Loreto. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga minamahal na kapatid, ngayon ay dumating na ang pagkakataon upang tayo ay lisanin ng imahin ng Mahal na Birhen ng Loreto. Nang may pusong puno ng pasasalamat at galak, muli natin pagmasdan ang kanyang larawan at dito ay ilahad ang lahat ng ating pasasalamat at pag-ibig para sa mga biyayang ating natanggap sa kanyang naging pagdalaw. Atin ngayon pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo.
Paghahandog ng papuri at pasasalamat sa Mahal na Birhen ng Loreto. Magsiluhod po ang lahat.
O mahal na Birhen ng Loreto, aming kaibig-ibig na ina, pintakasi ng mga naglalakbay sa himpapawid, tagapagtanggol ng mga tahanan laban sa sunog at sakuna, ina at guro ng mga mag-aaral. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang ipinagkakaloob mo sa aming mga tahanan. Ipagpatuloy mo nawa ang iyong paglingap sa aming buhay at tahanan, nang umiral sa aming piling ang mga kaugaliang Kristiyano, ang pagdarasal ng sama-sama, ang pagmamahalan ng mga magkakasambahay, at ang pagtutulungan ng magkakapitbahay. Ilayo sa amin ang tukso, sakuna, sunog at kamalian, pakundangan sa iyong tahanang inilipat sa bayan ng Loreto, sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Mahal na Birhen ng Loreto, huwaran ng pag-ibig sa Diyos at kapwa.
Turuan mo kaming magmahalan sa isa't isa, katulad ng pagmamahal mo sa amin.
Mahal na Birhen ng Loreto, ina ng mapagpatawad na tagapagligtas.
Ipanalangin mo pong patawarin kami ni Jesus sa lahat naming kawalang utang na loob at sa aming mga pagkukulang.
Mahal na Birhen ng Loreto, maibigin at lubhang mapagkalinga sa mga nagpapakupkop sa iyo.
Maging takbuhan at lakas ka namin sa lahat ng mga pagsubok at tukso sa buhay.
Mahal na Birhen ng Loreto, ina ni Jesus, na bukal ng buhay at kabanalan.
Ipagkaloob nawa ni Jesus sa amin sa oras ng kamatayan ang biyayang makabahagi sa kaluwalhatian ng kanyang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang bagong buhay na walang hanggan, kaligayahan sa langit. Amen.
Pagtatalaga sa mahal na Birhen ng Loreto. Sabay-sabay po. O kalinis-linisang Birhen Maria, kami ay lumalapit sa iyo ng may buong pagtitiwala. Malugod mo nawang tanggapin sa araw na ito ang aming mapagpakumbabang pananalangin at pagtatalaga ng sarili. O Ina, dinala mo ang aming banal na tagapagligtas sa iyong pinakadalisay na sinapupunan. Tanggapin mo ang aming pananampalataya at marubdob na pagmamahal habang kami ay pumapasok sa Espiritu sa iyong banal na bahay, sa pamamagitan ng presensya ng banal na mag-anak. Ang banal na bahay ay siyang maging pinakadakila sa lahat, at hangad namin na ang bawat pamilyang Kristiyano ay mapukaw nito.
Mula kay Jesus, lahat ng mga bata ay natututong tumalima at magsumikap. Mula sa iyo, O Maria, ang lahat ng kababaihan ay natututo ng pagpapakumbaba at ng diwa ng pagsasakripisyo. Mula kay Jose, na nabuhay para kay Jesus at para sa iyo, ang mga kalalakihan ay natututong maniwala sa Diyos at mamuhay sa iyo at para sa iyo. Mabuhay sa pamilya at sa lipunan na may pagtitiwala at katapatan. O Maria, idinadalangin namin ang Santo Papa at ang buong Simbahang Katolika para sa aming bayan at para sa lahat ng mga bansa sa daigdig, para sa mga kaluluwang nahihirapan at para sa mga makasalanan. Hangad namin na ang tanan ay maitalaga sa iyo. Sa Espiritu na naroroon sa banal na bahay, kung saan ikaw ay naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo, nais naming ulitin ng may masiglang pananampalataya ang mga salita ni Arkanghel Gabriel. Aba, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Nais naming dumulog at sambitin rin, Aba, Ginoong Maria, Ina ni Jesus at Ina ng Simbahan. Kami ay bumabaling sa iyo, O Maria. Tanggapin mo ang aming pagtatalaga sa iyong kalinis-linisang puso, ganap na iyong iyo. Nais naming patunayan sa pamamagitan ng gawin na ito ng pagmamahal ang aming walang humpay na pag-ibig kay Jesus, ang iyong anak at ang aming pag-asa sa iyo, aming ina. At sumasamo kami sa iyo, O Reyna at Ina ng Awa. Idulot mo sa iyong mga anak ang kasaganaan ng mga makalangit na biyaya.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Magsiupo po muna tayong lahat. Sa ngalan po ng Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Loreto, ng aming rektor at team ministry moderator na si Reverend Father Enrico Martin F. Adoviso, kami po ay nagpapasalamat una kay Father Douglas Badong, gayon rin po sa buong pamayanan ng Nuestra Señora de la Soledad de Camba sa inyo pong naging pagtanggap sa imahe ng Mahal na Birhen ng Loreto. Palakpakan po natin ang bawat isa. Pagbabahagi lang po, nung ako po ay seminarista pa ng Archdiocese ng Maynila, ang ginamit ko pong parokya ay ang Quiapo. At si Father Douglas po ay naabutan ko po bilang parochial vicar namin sa Quiapo nung nasa paghuhubog po ako. Kaya maraming salamat po, Father Douglas.
Pinababatid po ng aming rektor at parish, ng team ministry moderator ang paanyayang ito. Gaya po ng Mahal na Birhen ng Soledad, ang Mahal na Birhen po ng Loreto ay kokoronahan sa ngalan ng Arsobispo ng Maynila sa darating na December 1. Pinapasabi po ng aming rektor na ang buong pamayanan ng Camba, kasama na po si Father Douglas, ay iniimbitahan upang makiisa po sa aming pagdiriwang sa Sampaloc. Ito po ay sa December 1 sa ganap na 6 p.m. ang Solemn Coronation of Our Lady of Loreto sa ngalan ng Arsobispo ng Maynila, at magdiriwang din po kami ng 410 years. 410 years ng imahe ng Mahal na Birhen ng Loreto, gayon din po ng aming parokya at pamayanan. Kaya iniimbitahan po namin kayo. Madali lang po makita ang aming parokya, yung dalawang simbahang magkatabi sa may Bustillos, hindi na ho kayo maliligaw. Bago po tayo magtapos, tinatawagan ko po si Father Douglas sa harapan at gayon din ang ilang kinatawan mula sa Soledad de Camba at mga ilang kinatawan mula sa Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Loreto upang tanggapin ang aming munting regalo at tanggapin ang Certificate of Appreciation. Basahin ko po ang citation. Roman Catholic Archdiocese of Manila, Archdiocesan Shrine and Parish of Our Lady of Loreto, J. Figueras Street, Sampaloc, Manila. Certificate of Appreciation is hereby presented to Nuestra Señora de Soledad de Camba Parish, Vicariate of Santo Niño, for their significant contribution as the host parish for the ongoing Dalaw Loreto sa Archdiocese ng Maynila in the Vicariate of Santo Niño, given the 7th day of November in the year of the Lord 2023 at the Nuestra Señora de la Soledad de Camba, Binondo City of Manila. Signed, Reverend Father Primitivo T. Lopez, Team Ministry Member, and Reverend Father Enrico Martin F. Adoviso, Rector and Team Ministry Moderator.
Mula po sa aming komunidad dito sa Camba, sa Nuestra Señora de la Soledad, maraming salamat din po sa pagkakataon na madala niyo po at masulyapan namin ang imahin, larawan ng Mahal na Birhen bilang Birhen ng Loreto. At nawa po ay patuloy pa na pagpalain na sa tulong din ng Poong Jesus Nazareno ang inyong gawain at ang inyong misyon na maihatid din ang mabuting balita kung paanong inihahatid ito ni Maria sa atin pong narinig na Ebanghelyo. Maraming salamat po at congratulations sa inyo pong gaganaping koronasyon sa Mahal na Birhen. Salamat po. Magsitayo na po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon
At sumaiyo rin.
at pagpalain kayo ng mabuti at makapangyarihang Diyos, Ama at Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Nakapiling natin ang Mahal na Birhen ng Loreto, humayo kayo at maging tanda ng buong pagtalima sa nais ng Diyos sa inyong pamumuhay araw-araw.
Salamat sa Diyos.
Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen! Viva la Virgen!
Masintahing Birhen ng Loreto, o ikaw ay aming dinarangal, at sa aming pagdarasal ilapit sa ating may kapal, ang bayan niyang minamahal. Ang gandang sinaunat sariwa ay malaya mula sa sala. Ang taglay niyang ganda at anyong payapa, ang bayan ay sumisinta. Pintakasi ka namin sa lahat ng aming panalangin, sa Diyos Ama natin, upang bayan ay dinggin. O mahal na Birhen, Birheng tanging kapintu-pintuho, ang patron ng kay mahal, atin nang ipagdangal. Sa sampalok ay ina, masintahing reyna, mahal na Birhen mabuhay ka. Masintahing Birhen ng Loreto, sa apoy ay aming pananggalang. Sakuna at salot na panganib sa kabahayan, sa manto mo mananahan. Ang patron ng sa amin nagturo, sumunod magdasal sa may kapal. O patrona at ina sa mga mag-aaral, kami turo ang magmahal. Pintakasi ka namin sa lahat ng aming panalangin, sa Diyos Ama natin, upang bayan ay dinggin. O mahal na Birhen, Birheng tanging kapintu-pintuho, ang patron ng kay mahal, atin nang ipagdangal. Sa sampalok ay ina, masintahing reyna, mahal na Birhen mabuhay ka. Sa sampalok ay ina, masintahing reyna, mahal na Birhen mabuhay ka.